Maggagabi na mga brother, eh ito nga sobrang dami pa rin ng customers natin mga brother, oh. At kilalanin natin itong top fans ni Daniel Padilla. At ito, nagpakilig nga tayo nung nakaraang araw sa ating vlog mga brother at may nagpakita sa atin ng magandang chicks. Ngayon, ano naman kaya mga masasaksihan natin ngayon sa programa ng ating ng Boss Art T V na yan. So let's go!
Boss Art T V.
So you know, good morning, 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 good morning mga kabrother na yun. Ito naman, nung nakaraan ay pansit ang ating almusal mga kabrother. Ngayon ay nako, walang humpay na pansit mga kabrother. At dahil ay tira pa yan nung nakaraang almusal natin, siyempre kakainin natin kasi sayang naman mga kabrother, ano? So ito, fresh na fresh na naman tayo. At ito, gupitan na naman. At ito nga, paglabas natin mga kabrother, eh grabe, nandito si Lapu-Lapu. <laughs> Ayan na nga, may nakaabang na pala mga customers dito mga kabrother, yun oh. Grabe oh, magbubukas pa lang tayo niyan mga kabrother, may nag-aantay na sa atin. At eto na, opening na tayo mga kabrother. Napakasimple ng pwesto natin mga kabrother, oh, yan lang oh. So yun, ito nga, first customer natin, itong ating kabrother na to. Malayo pa to mga kabrother, ha, habay one pa yung mga yan at yung gupit niya mga kabrother, oh. So yun, isusunod natin itong ating model na to. Nahihiya pang tumingin sa kami ng mga, mga, mga kabrother, oh. Di ba? Yan, bakbaka na naman to mga kabrother, araw to ng linggo at yan ang gupit niya. Ito naman, shoutout natin to, magtitinda ng isda dito sa amin. Yun, barbers na classic ang gupit nito. So yun, ito na nga, itong susunod natin. Yun, tapos na agad yung mga brother, napaka-pogi yan ang anak niya, oh. Oh, yan oh, barbers yung classic mga brother. Next natin, ito na naman. Yun naman, matindi. At yun, ito na next natin, napaka-easy ng gupit ito mga kabrother. At dahil ang gupit ito mga kabrother, ay naku, kalbo lang to, nako. Yung kahit nakapikit ka dito mga kabrother, ay easy-easy yan mga kabrother gupitan. O, tinan mo, pumikit talaga oh. Munta nga lang mga kabrother, oh, grabe oh. Dahil mag-aalauna na mga kabrother, oh. Nako, kainan na naman tayo mga kabrother. Nako, napakasarap mga kabrother, pork chop. At yun na nga, pinaghain na tayo ng ating mahal na misis. Nako. Yun, nilagyan ko ng ano, sarsa mga kabrother. Uy, pedasal batasal pa atong ating kabrother, oh. Madya, makadiyos na itong ating kabrother, ano? Ayun, sumilip ang ating junakis, ano? Kain tayo mga kabrother. Ah, napaka-crispy unang kagat. Yun, napaka-solid niyan mga kabrother, nako. At yun nga, pabilisin na natin. Yun, paubos na nako, halos buto kinain na. Nako, ubos na talaga, oh. Yan na. Wala nang natira mga kabrother, sakop ng hapunan yan.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Yun, kaunting pahinga tayo mga kabrother dahil yun na nga, nabusugan tayo masyado, kaunting nood-nood. At ito paglabas natin mga kabrother, na kung may nag-aantay na mga kabrother, oh. Nako, sobrang init ito dito sa pwesto natin mga kabrother, oh. Yan na, oh, may mga nakaabang na sa atin. Pabuhos natin, apat sila mga kabrother.
At ito naman ang ating model na to, barbers din yan mga kabrader. Yun, tapos na agad oh. Oh, simple, pumugi man ng kahit kaunti ay pwede na yan. Yun naman, ito medyo patulis ang patilya nitong ating kabrader na to. So ito na nga ang pinag-uusapan natin dito mga kabrader. Ito i-review natin ang top fans ni Daniel Padilla mga kabrader. Tingnan nyo naman ang gupit, napakasolid niyan oh. Nako, ito na nga. Maggagabi na nito mga kabrader at napakarami pa rin mga customer nito. Yan na, may, may umuusok pa mga kabrader oh. You know, dahil umuusok, may mga nag-iihaw dito si Ate Dang. Shout out si Ate Dang. At yan ang gupit niya mga kabrader. Nako, napakasolid niyan. At ito na nga, gabi na mga kabrader. Pila pa rin dito mga kabrader sa ating pwesto. Yun, shout out yan sa ating uh, mga suki na, no? Taga Camellia pa yan, malayo pa yan mga kabrader. At yun, nag-close na tayo dahil ay talagang sobrang pagod na nito mga kabrader. Mayon oh. Yun, tapos na. At yan ang kinita natin sa sobrang haggard. Tingnan nyo naman itsura niyan. Nako, parang pinagsamantalahan. Nako. Bale, naka forty-two heads tayo mga kabrader at ang tip natin ay four hundred thirty mga kabrader. Yun oh, sarap ng ulam natin gabi na mga kabrader. Kain na tayo mga kabrader, ano? Yun, maraming maraming salamat ulit sa tumutok. Napakasolid din yung mga kabrader. Nakapanood na naman kayo ng ganitong vlog natin. Maraming maraming salamat. Isang palo lang yan ay sapat na. Ano? Kita-kits ulit tayo bukas. God bless you, babos. Huhuhuhuhu.